Ano bang lugar to? Nasaan na ba yung kaibigan mong pulis?
Ma'am, ayan na po pala eh.
Jaime? Jaime? Hayop ka, niloko mo ko!
Hello, Erica?
Bitawan mo ako!
Missed me?
Bakit mo ako niloko?
Ma'am, I'm sorry. Pero umayon po kayo sa suggestion ko kanina. Sir, katulad na napagkasunduan natin kanina, kaliwaan po tayo.
Hayop ka!
Kala niya siguro naisahan niya ako. Parang ikaw, di ba, Erica? Yun din ang akala mo? Oh, mainit na naman ang ulo ng asawa ko. Bibigyan na lang kita ng magandang balita para mawala ang galit mo sa akin, ha? Nakatakas ang kapatid mo. Pati na rin si Joaquin. Now, I don't know if Leslie helped them. Pero wala na sila sa poder ko. It's all good. Dahil hindi ko na rin sila kailangan. You're all I need, Erica. I'm taking you to a place na walang mag-iistorbo sa atin dalawa at sa magiging anak natin. We'll be one happy family.
Nasaan ka na? Dapat siguro umalis ka na bago ka maabutan ng mga pulis.